Kaya aabot yung Mio na yun. Pag tumigil sa gitna, patay. Yun. Hindi na nga kinaya ni tropa. <laughs> Tigil.
Kaya, kaya yan!
<laughs> Yan, atras. <laughs> Patibayan na lang ng makina dito ang lab. Hindi kinaya. Tropa. <laughs> Hindi kinaya ni tropa. Malaki pa yan, be?
Ha?
Lumalaki pa yan?
Hindi, kaya lang yan.
Ngayon lang yan?
Oo, hanggang dyan lang yan. Para doon na wala na yan. Ito lang, kasi gawa ng may bara kasi dito sa ano.
Hindi napasok sa kanal.
Oo.
Dami nang namatay na motor eh. <laughs>
Ayan na, nilagay ko lang yan dyan.
Malalim na, buti nakadaan pa ako.
Gawa.
Yun. <laughs> Bini- Binirit. <laughs>
Pagdating sa patay.
Namatay pa.
Ay! Namatay din siya, namatay.
<laughs> Patay ulit eh. Panalawa na yun.
Ah, ako.
<laughs>
Saan ba yung open ka na? Ano?
Diretso lang.
Tayo, ano?
Oo.
Ano ba yung hangar dito?
Kasi hindi, ha? Lancaster. Kaso, kailangan namin ng ano. Pwede, pwede kayo sa Lancaster dito, way. Pag ganon.
Tapos?
Pag ano na yun? Open canal na yun.
Labas lang? Ha?
Open canal. Dito sa Lancaster dito, sa Zone two.
Ah.
O Zone one. Dito kayo sa Zone one.
Alam mo yun.
Papunta Navarro. Highway na pag ganon, open canal.
Ah.
Pagdating nyo sa open canal, labas yan. Open canal na. Diyan na lang kayo.
Yung Navarro, no? Pasok ako Navarro.
Hindi, ito lang. Pwede kayo. Ang layo na na Navarro. Ito na lang. Ito, dito ka na lang sa Lancaster kung papasukin ka. Pwede yun kasi meron naman nakalagay doon na yung walang sticker at saka yung may sticker.
Eh,
Dito ka sa walang sticker, pasok.
kaso pag wala ka pupuntahan sa loob, di ka pa papasukin.
Hindi, pag kahit wala ka sticker, pasok ka. Sabihin mo lang, diyan ka lang sa M S eight. Di ganon. Ganunin mo lang, oo. Pero makaturo diretso ka lang, ano, labas mo. Oo, sabihin mo, diyan lang ako pupunta sa M S eight, kuya. Sabihin mo lang sa gwardiya, huwag mo lang kakalimutan M S eight.
Sabihin mo may pipick upin ka, kuya.
Kasi, pagdating mo sa ano,
Ha? Sabihin mo may pipick upin ka. <laughs>
kahit wala, sabihin mo lang, sa M S eight ka lang ka pupunta. Ganon. Para makalusot ka, dire-diretso lang. Kasi medyo na yun na ano. Eh, yung way na pa ganito, ha?
Ha?
Yung, yung way yung pa ganito, yun, open ka na lang yung ganon.
Ah.
Papasok ako sa loob ng gate
Oo.
ng ano, ng ng gutter.
Diretsuhin mo yun lang, Master. Di ba? Zone, zone one.
No.
Ito, di ba, diretso to. Dito, banda, may makikita ka na. Kita mo yung way na, ano, yung highway na pasukan ng mga, ano, na naglalabasan ng mga sasakyan. Yun, doon ka pumasok. Pagka tinanong ka, saan punta, sabihin mo dyan lang ako sa ano, M S A. Para makalusot ka. Kasi kung dito ka, baka din doon sa Pasang doon. Baka itirig ka pa.
Yan pa lang kaya ba?
Oo.